Morning. Ah, punta tayo guys ngayon sa grocery. Pero daanan natin itong mga medyo magandang view guys. Dito sa kabila. May dadaanan na tayo konti na medyo ah, madilim-dilim pero sige lang. <laughs> Grabe dito mga ano guys, mga ilaw. Sobrang ano nila. Sobrang ganda ng ano ng lakas ng ilaw. Pero solar yan guys, solar. Solar. Ang ganda ng panahon. Pero padating na rin ng winter. So mas maganda siya dito. Dadaan tayo dito guys sa may Canis uh, Racing. Yan o. Pero hindi <laughs> klaro kasi sa cellphone kasi hindi ano eh. Basta gani yung cellphone mo gusto nang magbago, ito yung mangyayari. So pupuntahan natin yung Canis Racing Chicken Fingers. Medyo madilim dito guys kasi on development tong area. So naka-close siya. So medyo maglibot-libot muna tayo guys kasi ah uh, yo <laughs> pauwi na tayo next month, so medyo mag-enjoy muna tayo. Ah, open pala siya. Yan o. Oh, ang ganda, di ba? Yan. Ang ganda. Ano to siya guys? Drive-thru. Drive-thru siya. Ah, uh, malapit siya dito sa may highway. Bali, nasa harapan na siya ng bahay namin. So maganda siya guys, oh. Yan, drive-thru. Ganda. So naglibot lang tayo guys. So pauwi na tayo.
Ang ganda. <laughs> Ang ganda pala ng ano, ng ano dito. Kung minsan yan yung maganda oh. Yan. Tapos yun. Ganda ng area niya. Starbucks yung dinaanan nyo guys dito. Ganda. Oo. Yan. Ganda no? Oh. Ang ganda. Guys, uh, medyo <laughs> medyo uh, nakakuha din yung tuyo nung antok ko guys, kasi uh, ang ganda pala ng Kanis uh, chicken na ano, Kanis chicken. Ganda pala siya. Open pala siya twenty-four hours. So tiningnan ko lang kasi maganda pala siya. Pero dito lang naman yung sarap ng bahay namin, kaya lang siyempre uh, busy tayo sa work. So bye guys. I see you to my next video. Ha? Like and subscribe. <laughs> Bye guys, bye.